Pisces, tignan po natin kung ano ang good news na paparating para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan po natin. Okay, pagdating sa family, I'm open to receive any messages, please, Spirit Guide. At kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. At natal chart nyo po yun makikita. Okay, iba-iba tayo ng natal chart. So, dapat po alam nyo yung oras ng kapanganakan ninyo at kung saang lugar po kayo pinanganak. We have Six of Cups. Okay, sa family, ayan. Pwedeng meron dito, good news is meron na dito magkakaroon ng anak or ng apo or may uuwi dito na family members. Ayan po. Pwedeng dito lang naman sila sa Pinas, pero pwede kasi na minsan lang kayo magkita, ganyan. So, parang meron dito masayang reunion. Six of Coins. Okay, so sa family din, pinapakita po dito. Or um, sustento kasi ito eh. Yung nakikita ko. Or sa family members, mas galante na ang mga bata. Ibig sabihin, uh, pwedeng sila na po yung nagbibigay sa inyo. I mean, sabihin natin na maging ano tayo, um, uh, maging, ano, sabihin natin, ang sinasabi ko dito na bata is yung may trabaho na po, ano. Ibig ko sabihin, mas bata po sa inyo. Kasi baka may pilosopo, pilosopa na naman dito na magsabi na, ah, baby pa po yun, ay ilang taon pa lang po yun. Yung mga may trabaho po na mas bata po sa inyo, ayan po. Sila na yung nagbibigay. Okay, so bumabawi na sila sa inyo. Tignan natin. Kasi sabi ko nga po, binabasa ko talaga yung mga comments ninyo. And may madalas, may, naku-, may nakikita ko mga ganun. We have Page of Swords. Ayan po. Tignan natin. Okay. Ah, meron dito magbabalik sa school. Or uh, could be training. Ayan po. So, bakit blessing to? Ba't matutuwa kayo? Kasi pwedeng yung training na to is, yes, gagastos, mamumuhunan, pero after that, kikita na. Ayan po. So, meron dito masipag, pwedeng masipag mag-aral, masipag magtrabaho, very dedicated sa kanyang work. Natutuwa kayo dun sa bata na yon, or sa anak ninyo, or sa sarili ninyo. Tignan natin. Sa mga in-laws naman, if ever may asawa na yung iba sa inyo dito, we have Nine of Swords. Parang ilang araw nang puyat yung iba sa inyo. Actually, nag-overthink yung iba sa inyo dito pagdating sa in-laws ninyo. We have the High Priestess.
Nag-aalala kayo dito. Actually, meron din po dito, no? Lagi kayo, kung hindi man kayo yung nag-overthink na to, yung in-laws po ninyo ito. Pwedeng mother-in-law mo, ganyan. Basta yung ka-close mo dun sa mga in-laws mo. Parang nag-overthink siya. Tapos, pwedeng napapaginipan mo siya. Di ko alam kung magkalayo kayo or minsan lang kayo magkita, ganyan. Parang merong gustong bumisita sa'yo, pumunta sa'yo. Yan. I don't know kung may problema yung taong to. So, kung may problema siya, ah, <laughs> hindi, hindi mo masabi kung good prob-, good news ba yun, ano. Na sa'yo pa siya lalapit, sa'yo siya, uh, sabi natin, magkikwento. Pero ang good news lang dyan is pinagkakatiwalaan ka ng taong to. Wala man ako nakikitang involved na pera dito. Hindi ko alam kung may pinagdadaanan siya emotionally or mentally yung tao na to. Uh, at Pisces, ikaw yung, yung naiisip niya. Ikaw yung parang feeling niya na makakatulong sa kanya or pwede niyang paglabasan nga ng kanyang sama ng loob or ng mga nararamdaman niya. Tingnan natin. Pagdating naman po sa anak. Kung meron na kayong anak, we have death card. Okay, yung iba sa inyo dito, magkakaroon pa lang po ng anak. Ayan. Or meron nga dito, pwedeng kapapanganak lamang po. So, we have death card. We have Ace of Cups. Oh, more, more on, more on. Yun, yun yung pinapakita rito. Pisces. Wheel of Fortune. Oh, good news. Kasi kung meron dito nahihirapan kayo before na magkaroon ng anak, pwede ngayong twenty twenty-five, ayan po. May good news na paparating sa inyo. Alam mo yung pinagdarasal ninyo. Um, ayan po, ibibigay na yan sa inyo. Mm-mm. Could be, ayan, bago matapos ang taon. Some of you nga, parang kakaumpisa lang ng taon, no? May good news na kaagad. Meron dito, pwedeng nag-P T, buntis ka agad. Mm-mm. Meron dito, pwedeng, um, ayan po, medyo malaki na yung nagagastos, baka nag-I V F, something like that, pero magiging successful siya. Mm-mm. Some of you nga lang, pwedeng next year nyo na makita yung baby. Kasi baka dun pangan-, ipanganak. Tipong ganon. Kasi pwedeng, um, some of you, pwedeng October to, oh, October to January na kasi pinapakita dito eh. Next year. Mm-mm. Ayan. So, good news yon. Ayan, para sa mga gustong magkaroon ng anak. Pisces, yan po ang sinasabi para sa inyo. Paparating na. Claim nyo na yan. Para sa mga nagiging, meron kasi dito pwedeng nagiging hopeless na kayo, ano. Parang hindi nyo na iniisip. So, kung kailan nyo hindi iniisip, ayan po, tsaka po siya ibibigay sa inyo. Sa asawa naman, we have the Hanged Man. Okay. We have Page of Wands. So, ang daming pagbabago dito pagdating sa asawa mo. Nagmamature talaga siya. Pwedeng sabihin natin last year, hindi ganyan. Pero ngayon nakikita mo yung pagbabago pagdating sa asawa mo.
Mm, Four of Coins. Tsaka nagiging maingat na rin siya pagdating sa pera. Yun yung mas nakikita ko dito. Parang ang dami niyang sinasacrifice. Yung ngayon parang hindi na siya maluho pagdating sa kanyang sarili. So iniisip niya na yung future ninyo. Mm-mm. Which is good. Kasi nga syempre kung meron dito may mga anak na kayo, naglalakihan na yung inyong mga anak. So naglalakihan na rin yung mga gastos. Tignan natin. Pagdating naman po sa, ayan, sa love life. Tignan po natin ang love life ni Pisces. Love life po ni Pisces, we have Five of Swords, Seven of Coins, and we have Ten of Wands. Medyo stress yung iba sa inyo. Actually, alam nyo po yung iba sa inyo. Um, tignan natin ha. Okay. So, kasi parang hindi nyo nakikitaan yung, yung relationship ninyo kung meron man kayong karelasyon dito na mag-grow siya. Or kung meron kayong uh, ka-talking stage, meron kayong getting to know, yun yung nafe-feel mo, parang, sab-, parang naisip mo, may stress ka lang sa taong to. Pero actually, alam mo, pag hindi mo sinukuan yung tao na yan, makikita mo kung ano talaga yung, yung purpose ng tao na yan sa life mo. And nakikita ko naman dito na hindi lang siya puro stress. Okay? Uh, meron kasi dito, pwedeng ang simula ng relationship ninyo magulo talaga. Pero yung kalagitnaan talaga naman ay sobrang magiging happy naman po kayo, magiging satisfied naman kayo. Masasabi nyo naman na tama lang talaga na hindi ka sumuko dun sa tao na yon. So, tignan po natin. Pagdating naman po sa kaibigan. Sa friends naman, we have the Emperor. We have Seven of Cups. May inaalok ka ba dito na friend? Na, ewan ko, binebentahan mo yata siya ng, ano, ng property. Actually, alam mo, marami kasing nag-aalok sa kanya. O, medyo naguguluhan siya kung sino ba yung tatanggapin niya. Tignan natin ha, kung yung sa'yo ba yung i-accept niya na offer. Knight of Coins, baka maghahanap to ng iba. Yung mas mababa dun sa binibenta mo. Yung tipong ganun. Baka kasi hindi niya talaga afford. Um, sabihin, sabihan mo lang siya. Ayun, kung meron kang may offer sa kanya na mas mababa, mas better. Yun yung nakikita ko dito. Siguro nahihiya lang din tong magsabi sa'yo na hindi niya afford. Oo. Pero ayan. So, ayun, may magagawa ka, diba? Dahil ayun yung nakita natin. Kaya siya nagko-confuse kasi nga, pwedeng hindi niya talaga abot yung gusto niya, yung product mo, yung binibenta mo, properties, pero pwedeng hindi niya po kasi afford. So, ayun, kausapin mo siya. Uh, baka pwede naman kayo mag-usap dun sa paano ba yung magiging bayaran. Ayan po, yung terms ba ng payment. Check natin pagdating naman po sa Yan yung, yan yung pinapakita sa kaibigan mo, ano. Pwede rin, baka i-refer ka niya sa iba, oo. Or i-recommend ka niya. Pala, i-recommend ka niya sa iba. Na alam niya na pwede rin pala ito yung energy na yun eh. Kasi nga, di ba, alam niya sa sarili niya na hindi niya maa-accept. Hindi niya kaya. So, ayan po. Pwede nga na i-offer, i-refer ka niya sa iba. I-recommend niya yung products mo, yung binebenta mo. Check natin pagdating naman sa trabaho, we have Three of Wands. May naghahanap ba ng work dito? Six of Wands. Matagal-tagal. Yung iba sa inyo, ang tagal niyo yata naghanap ng work, Pisces. Pero ayan po, makapag-work na po yung karamihan sa inyo. At kung may inayos naman po kayo dito, ayan, merong mga ibang bansa, very good din naman po yung energy na pinapakita dito. Kasi ayan po, may travel na kayo na pinapakita. So makapag-ipon na rin talaga yung iba sa inyo. Actually, sa umpisa hindi po talaga kayo makapag-ipon kasi, di ba nga, medyo matagal yung paghihintay ninyo dito. So madami kayong naging utang, so bayad utang muna. Pero pinapakita naman po na uh, pag tumagal-tagal kayo dyan, is makapag-ipon na rin po talaga kayo. Hmm. Ayan, makapag-save na kayo ng money for your future. And mae-enjoy nyo po yung kinikita ninyo. Sa kaperahan naman, Knight of Cups. Meron tayo ditong Eight of Wands. Meron dito naman, mabilis kausap. Ayan po. Parang once na in-approach mo talaga siya, hindi naman siya tatanggi sa'yo. Oo, basta meron lang din talaga, ayan po. Tutulungan ka ng taong to. At kung hindi man nga, pwedeng ito ay pala ay friend mo. Kung hindi man nga siya makakatulong sa'yo, may ire-refer talaga siya sa'yo. Ganon. Ganon yung nakikita ko dito. Ayan. So, hindi ka niyan papaasahin na tutulungan ka niya, tapos paghihintayin ka niya, hindi. Kung meron talaga siyang itutulong sa'yo, tutulungan ka kaagad niyan. Mm-mm. Pwede rin, kung hindi man yan utang, is ito po ay kung ano man yung pagkakakitaan, pagkakaperahan, dun po isasama ka ng taong to, i-include ka niya. Hindi ka ma-out of place. Kasi baka yung tao din naman na to, baka hindi niya kaya magpautang sa ngayon. So, tignan po natin. Okay. Ano ba? Yan na ba? Oh, yan na pala yung, <laughs> ano, yung good news para sa'yo. Oo. Tsaka less stress din ang nakikita ko sa'yo dito, Pisces, no? Sa mga susunod pa na mga araw. Ayan. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. More blessings to come. Claim nyo na po yung mga positive energies dito sa reading natin. And again, kung hindi po kayo nakaresonate, try nyo pong tignan yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Ingat po kayo. Bye!